So ayan mga boss, do sa mga gustong magpapalit ng clutch lining ni, uh, T M X Alpha, uh, suggest ko sa inyo ang gamitin yung clutch spring ay pang T M X one five five. Kasi yung T M X one five five mga boss, mas mahaba siya ng konti doon sa stock ng clutch spring ng T M X Alpha. So yun, medyo mas maganda yung kanyang, uh, pagbitaw mo, kapit na kapit mga boss. At doon naman sa kanyang clutch lining mga boss, mas maganda sana kung pan T M X Alpha talaga yung bibili nyo, one two five. Kasi parang sa tingin ko mas matibay yon kumpara natin dun sa pang one five five na lumalabas ngayon. Kasi, uh, medyo malambot, medyo malambot yung lining nung sa T M X one five five na lumalabas. Kasi nasa four hundred, alam ko four hundred plus lang yun eh. Pero yung sa original mga boss, mas mahal yon. Kaya mas maganda clutch lining ni T M X one two five. So ito yung clutch spring naman na ginagamit natin kapag ka nagpapalit tayo ng clutch lining. So makikita nyo mga boss, yung kanyang haba ay mas mahaba talaga. So ito naman yung lining ng T M X one two, ah, one five five. Suggest ko sa inyo kung gusto nyo naman mas, mas, mas matibay, pang one two five talaga, kaya lang mas mahal. Nasa nine hundred plus yung original ng T M X one two five. Ito naman mga boss, four hundred plus lang yan. Yung pang one five five, orig siya pero mas malaki yung pagkakaiba. At medyo pansin ko pati kapag ka T M X one five five yung ginamit nating clutch lining, medyo parang nakarag-karag siya sa unang gamit. At yun, ito ipapakita ko sa inyo mga boss, yung haba or yung diferensya ng haba ng clutch lining ni one two five at saka ni one five five. Yan, makikita nyo mga boss, mas mahaba ng isang ikot yung pang one five five. So doon pa lang, uh, mas makapit na yon. Yan o, kita nyo mga boss, yung, yung bago, yung may parang kulay, eh, yung, yung kulay dilaw mga boss, may, may spray siya, spray paint na ginamit na kulay dilaw. Yun ay yung bago pang T M X yan. Ito, itong hawak ko ito mga boss, T M X one five five yan. Tapos yung, yung maikli, yan yung stock. So dyan pa lang mga boss, kita nyo na. So isang ikot halos, mas maganda yung kapit. Pagbita mo ng clutch, kapit na kapit. Uh, dito nga pala, uh, nito ko lang ito shinare kasi pang ilan pa lang tong ginamitan ko, parang pantatlo pa lang.
Ayun, yun naman yung feedback naman niya mga boss, mas maganda. Kumpara natin doon sa stock, mas makapit nga ay mas mahaba. Parang naka-racing clutch spring ka na rin kapag ka pan T M X one five five yung ginamit mong, uh, clutch spring kapag ka nagpalit kayo ng clutch lining. Tapos yung clutch lining nga mga boss, kung gusto nyo mas matibay, yung orig ng T M X Alpha ang bilhin nyo.